Mula po sa probinsya ng Palawan, siya ay nakabuo na ng frequency. Nakakonvert na po ito sa pang-entrance ng exit na po rin mga ka-TH. Ayan po yung ating reaksyon ng ating single antenna kapag tunnel po ito mga ka-TH. Isang mapagpalang araw at magandang buhay sa ating mga ka-TH, mga kababayan. At muli po niyo ako samahan sa pagdidemo po ng long range locator, tripole antenna, na request po ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng Palawan. At ito ka-TH, yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. Dito mo siya babalahan ka-TH, kung ano yung ibabala mo, yun po ang ilulocate o hanapin ng ating tripole antenna. At ito ka-TH, meron po tayo dito 18 carats na bracelet mga ka-TH, gold. At ito ka-TH, kapag ginamit mo ito, huwag mo kakalimutan na ipahid yung dulo sa lupa bilang pagpapalakas po ng frequency. Mabilis niyang mahanap yung ating pong target, TH. At ito ka-TH, sa paghila pa rin po ng ating antenna, silipin mo kung tuwid. At ito naman ibabaw, hanggang dyan lang yan ka-TH. Ayan. At ito pa rin po yung aking lulukit, bracelet na 18 carats. Bala po ay natin ay 24 carats na ring. Ayan. Ito po ka-TH, yung ating lulukit. Mula po sa probinsya ng Palawan, ito po yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. At muli ko pong i-demo, samahan niyo ako mga ka-TH. Ayan. Ito ka-TH, ang gagawin mo. O, baba mo, pahid mo ang dulo sa lupa at dandahan mo siyang itataas. Mga 45 degrees. Yan. At yan po ay kusa na siya magtuturo. Huwag mo naman po siya kukontrahin. Ayan. Ito pa rin ka-TH. Ito pa rin yan. At dito naman tayo ka-TH sa kanan. Ayan. Yan pa rin yan ka-TH. Ayan. Ang gagawin mo ka-TH, iikutan mo siya hanggang sa masirkulo. Makorner natin yung ating target. Huwag mo muna agad siyang lalapitan hanggat hindi mo siya naikutan. Kailangan bago mo siya tapatan ay yung naikutan ka-TH. Na-corner natin. Ayan. Ayan. Yan pa rin.
Yan naman po ay kusang magtuturo. Ayan. Kusa po yan magtuturo sa ating target. Ito po ay pangmalayuan, pang long distance. Kung ano po ibala natin, yun po ang hahanapin ng ating tripole antenna. Ayan. At kapag katis na ikutan mo na, na-corner mo na, bilang pag-alam po ng ating dinidetect kung saan po yung target, ayan po ay mula po dito sa pagkakalayo ito mga katiis, itatapat nyo dito sa ating dibdib. At dyan lang po ay malalaman nyo na kung nasaan po naka-straight po yung ating dulo ng antenna. Nagkakaroon po tayo ng idea. Ang ating pong target ay pag naikutan na natin, yan po ay malalaman na natin kung nasaan po yan nakaposisyon. Ayan, ganyan po yung katiis. Ayan. Hanggang tayo po ay makalapit sa ating target. Ayan. At dito po katiis, yung ating target, kahit po yan ay malalim, ang estimate po ng ating deteksyon ng ating long tripole antenna, single antenna, ay wala pong estimate na lalim. Basta po yan kung ano yung nakabaon, gaano man yung kalalim, hanggang dun po yung kayang i-locate o i-detect po ng ating tripole antenna, maging pang long distance mga katiis. At ito naman po ay aking lalapitan. At sa paglapit po natin mga katiis, dahan-dahan po tayong lalapit. At ito pong handle dapat nakalagay po, nakadikit sa ating pong palad. Kaya katiis, huwag po kayong hahawak ng dulo lang o basta hawak. Kailangan po nakadikit sa handle. At ang pagkakataas po natin ito katiis ay balanse. Kaya pag hindi po balance, mabali po yan, hampas ang antenna sa mukha. Kaliwa't kanan, wala pong direksyon kung saan po yung ating hinahanap. Ito katiis, muli pa rin. Ayan. At siya naman ay aking lalapitan. Ayan. Dandahan pa yung katiis na lalapit. Ang isip po natin, focus po sa ating target para napapabilis po ng magnetic field. Ayan. Ito katiis. Ito po yung aking target katiis. Natapakan ko na. Ayan. Yan naman po ay kusa na siyang iikot. Ayan, lalo na kapag siya ay nakabuo na ng frequency. Ayan, ito na katiis. Yung napusuan mula po sa probinsya ng Palawan. Long range locator, tripole antenna. Ayan, kapag nakabuo na siya katiis ng frequency, ganyan na po ang mangyayari sa ating tripole antenna. At kaya yung mga katiis, darating din pong panahon na araw na kapag lagi nyo na practice po yung ating locator, ay makapagpapagalaw din po kayo ng maayos. Ito ka-TH, mula sa baba, taas, pundo, ayan. Yan ay mabilis siya humatak. Sapagkat yung pong ating mga inilalagay na dagdag, hatak, pwersa sa ating pong tripole antenna ay nakapagpabilis po. Ayan. Ito ka-TH, ganyan po yung ating paglocate. Ayan. Hanggang sa tayo po ay makalapit. Ayan. Ito ka-TH, yung muli ko pa rin po pinaalam, yan po ang ating target na yan. Hindi po dapat kayo magpapaikot ng tinatapat nyo lamang. Ang mahalaga po niya ka-TH, yung natatapatan po natin yung ating item. Kung lalayo po tayo, ayan po ay magtuturo kung nasaan po yung ating target. At kapag natapatan po natin yan, saka po lamang yan iikot ka-TH. Ayan. Saka po yan iikot kapag natapatan na po natin kahit gaano po yan kalaki. Kung square type po yan, square box. Yan po ay pag nasa tabihan tayo, bawat sulukan at yung natatapatan po natin yung item sa ilalim, doon na po yan iikot kahit wala po tayo sa gitna. At ito ka-TH, kailangan po siyang tapakan. Kailangan mo siyang tapatan. Hindi po kapag nasa labas na po tayo ng box, kung box type po yan, at nasa labas po tayo, hindi po iikot yung ating locator. Kailangan sakop po tayo ng item. Diyan po yan iikot. At ito pa rin ka-TH. Ayan. Ayan, dahan-dahan po lalapit. Focus ang isip. Ayan. Napapanama po yung ating pagtapak sa magnetic field. Yung po ating ground patungo po sa ating target, ka-TH. Ayan. Hanggang po yan ay makabuo ng frequency. Ayan. Kahit man ako ka-TH ay nagsasalita dito, ang isip ko pa rin po yan ay nasa ating target at hindi po naglalayag. Ayan, ito na ka-TH. Ayan, long range locator tripole antenna. Ayan. Ito po ka-TH. Yun po ang napusuan. Ayan. At ito ka-TH, muli ay akin pa rin pong i-demo. Ito pong long range locator single antenna na ito po ay magagamit lamang sa pangtunnel. Hindi na po ninyo ito mababalahan. Kahit ano pong ibabala nyo, hindi na po kasi ito ay nakakunik na po yan sa atin pong pangtunnel.
Ito ka-TH, ito po yung long range locator single antenna na connected na po ito sa entrance ng tunnel, closed tunnel, kahit pa inisarado, kahit pa inibukas na napakalayo, ito na po yung ating mga gamit. Kung nahihirapan po tayo na maghanap kung nasan po yung entrance ng tunnel, at may nakikita naman tayo doon sa mga bato na marker na may tunnel, pero nahihirapan tayo maghanap kung nasan po yung entrance sapagkat po yan ay sarado. Ito na po yung ating mga gamit, long range locator single antenna na nakakunik na po sa pang-entrance ng tunnel. At exit tunnel, kung natapatan mo ay ito po iikot. At ito ka-TH ay may proseso, may pamamaraan kung paano ito ginagamit. At muli po, ka-TH, samahan niyo po ako sa pag-demo ng ating pong locator para po sa entrance at closed tunnel. At ito mga ka-TH, muli niyo po ako samahan. Ito po yung long range locator single antenna na nakakonvert na po ito sa pang-entrance ng tunnel, closed tunnel at exit tunnel. Yan ang mga ka-TH. At muli ko pong i-demo. Ito po yung kalsada na meron pong ditong imburnal sa ilalim. Yan ka-TH. At nandito naman po yung entrance. At dito naman po yung exit ka-TH. At muli sa pamamaraan po nito mga ka-TH, ay may tamang proseso sa paggamit po ng ating panghanap ng tunnel. Ito na po ay naka-close na po yan at hindi na po yan mabubuksan dahil convert na po yan sa pang-locate ng tunnel. Pang-tunnel lamang po ito mga gamit. At meron din po akong isang locator mga ka-TH na convert din po sa pang-sucker deposit. At ito ka-TH, may mga pamamaraan po tayo. At ito na rin po yung request ng ating isang ka-TH na pamamaraan kung paano mahanap po yung entrance sa tunnel. Ganito yung ka-TH. Ito po isang Japanese one na atin pong itutuwang sa atin pong palukin ng tunnel. Kung wala po kayo nitong Japanese one, kailangan dapat dalawa po nito ang inyong gagamitin. Isang pantunnel at hindi po pantunnel. Ayan. Ito ka-TH. Ito yung pamamaraan ko. Lapit mo sa konti. Ito po yung pamamaraan ko. Pag hinanap mo ka-TH yung entrance ng tunnel, dito po sa pagitan ng aking paa, dito mo po ito ilalagay. Sa mismong tapat po nitong ating bukong-bukong. Ayan. Hahanapin po natin ang tunnel, entrance. Yan po entrance at ito po exit. Yan, ganyan lang po ka-TH. At wala na pong ibang lulukit ka kundi yung entrance. Hanggang doon lang po yan ka-TH. Yan. Pagbaba po, Yan na po ay entrance agad na nilulukit niya. Kahit po yun isarado. At kapag gusto niyo po yung exit tunnel, dito naman po sa labas. Yan po ang gagamitin niyo. Kung wala po kayo Japanese one, kahit single antenna rin po. Basta mahalaga po yung isa ay pang locate ng tunnel. Ayan. Ito po, hahanapin natin yung exit. Ayan. Mula sa baba, taas. Ayan. Ito po yung exit na tinatawag. Dito kasi is yung exit at dito naman yung entrance. Ayan. Dito kasi dito po, hanapin natin po yung exit. Ayan. Doon na po yung ka-TH. Ayan. Ang entrance. Ayan, mga ka-TH. Ayan po yan. Ngayon, ito po ang tinuturo niya dito po sa loob ng ating paa. Kapag dito naman po sa unahan, sa may mga daliri natin, ang magiging reaksyon po ng ating single antenna, ayan, ganyan po ang direksyon niya. Tinuturo niya exit at saka entrance. Ayan, ganyan po yan. Bumabalik, ayan. At ito naman ka-TH, ay akin naman po siyang tatapatan. Kahit po tayo nandito, nandito po yung entrance, nandito po yung exit, ito ka-TH, ayan. Hanapin po natin ang entrance. Doon po siya bumabaling. Ayan. Ayan, malakas siya. Diyan lang po yan. Entrance po yan. Dito po napasok yung tubig. Pag doon po lalabas. Hanapin po natin ang exit. Ayan. Dito po tayo. Tapat natin sa entrance. So, hanapin ang exit. Yun. Doon pa rin po ka-TH. At muli po, ay akin naman po tatapatan. Ito po ating tunnel. Ito po ka-TH ay obserbado ko na. At ito po yung aking ginawa para po sa tunnel. Kapag natapatan po yung mga ka-TH, ito po yung nagtuturo kahit di po yung gamit. Ang ituturo po nito, kung ilan ang tunnel, kapag hindi mo ginamitan ng Japanese one, kung ilan ang tunnel sa paligid, yan po ang ituturo ng ating single antenna. Ayan. At ito ka-TH, sa ating pong tatapatan, kung ano po yung magiging reaksyon po ng ating pantunnel. Ito po yung nakapix na po yan. Hindi na po mababalaan yan ng iba, kundi yan na po ay ready to use na po mga ka-TH. Gagamitin na lang. At ito ka-TH, ayan. Ito po ay aking tatapatan. Pag natapatan po yung mga ka-TH, ang magiging reaksyon po ng ating, ayan. Ito po yung magiging reaksyon ng ating single antenna kapag tunnel po. Kasi po ito hanggang dito mga ka-TH, ito po yung exit. Ito po yung ating, yan, exit na po rin mga ka-TH. Ayan po yung ating reaksyon ng ating single antenna kapag tunnel po ito mga ka-TH. Ayan. Ganyan po yan.
Ayan, ka-TH. Ayan. Basta po yan ay matapatan. Kapag lumabas naman po ako sa kanya, ayan. Ayan, mga ka-TH. Ang magiging reaction po ng ating kwan. Balik siya. Ayan. Kapag naman po yung ating natapatan, ayan, ito po yung guhit. Ito po yung pagitan. Kapag po yun ay natapatan, mga ka-TH, yan po ay kung sana po yung ikot, ayan. Ikot na po yan. Ayan. Ganyan po yan, kahit po yan ay napakalalim na tunnel, basta pag natapatan po yan, yan po ay kusa na siyang iikot. Ayan. At ito ka-TH, muli pa rin, tutulad po natin ito sa single antenna. Ayan. Ito po yung pamamaraan. Ayan. Tingnan po natin mga ka-TH kung ito po ay mag-iikis. Ayan. Pwede po naman itong gamitin. Mula po dito, ito po itutukod ko na dito. Kung ano po yung magiging reaction po ng ating single antenna. Pag natapatan, ayan na po yan. Kumbaga ikis na po yan mga ka-TH. Yan, yan ka-TH, yung sinasabi ko po sa isang in-upload kong video, hindi pa po yan nakasagad. Ibig sabihin, nasa baybay tabi pa lang po tayo. Ngayon, pag ginitna ko po yan, ayan, ka-TH, sagad po yan. Sagad po yung nasa gitna na po tayo. Ayan, yan po ibig sabihin yan. Kapag lalabas tayo mga ka-TH, ayan, bumubuka din po yan. Ayan, bumubuka. Ayan, ito ka-TH. Ayan. Kapag natapatan, tatapatan po yan. Yan po ay gitna. Ayan. At muli po mga kababayan, mga ka-TH, maraming maraming salamat pong muli. Ito po yung long range locator, single antenna, na pang-tunnel lamang po ginagamit. Hindi na po ito pala pwedeng balahan ng gold. At kung kayo man po ay nahihirapan sa paghanap kung nasan po yung entrance ng tunnel, sapagkat po yan ay sarado, ito mga ka-TH yung solusyon. At iginagarantiya ko naman sa inyo ka-TH, basta alam niyo po yung paggamit ng single antenna, ay sigurado po na ituturo nito yung entrance kahit po yan ay sarado. Nalalaman din po natin kung nasaan yung exit at kung saan po nakatapat. At yun po isang single antenna ko mga ka-TH ay convert din sa sucker deposit na muli ko pa rin po i-demo. Muli po mga ka-TH, mga kababayan, maraming maraming salamat po muli. At mabuhay po tayo. Salamat mga ka-TH.